Umuwi ka na.
Magandang tanghali po.
Hindi na pupunta, umuwi ka na eh.
Tara, kain tayo. May kasama akong kumain. Ayun, ang aking mister.
Hindi na ka pupunta, umuwi ka na.
Kain po.
Hindi ko naman alam yun.
Ayan, kasama ko po pagkain. Ayan, may mga apo ako dito sa baba. Dito tayo sa baba. Ano po ito, linagang ano. Ayan. Papa. Linaga. Sabaw lang akin. Tapos may ulam po ako sarili. <laughs> Ulam ko po. Higop lang ako sabaw.
Makagat na rin. Gamitan ng kutsara.
Kasi wala kang ipin. Ayun yung aking apo makulit. Baba ka dyan, baka mahulog ka. Nauna na kami kumain, wala pa yung aking mga anak. Mamaya pa yun.
Uy, kailangan umalis ka dyan.
Mamaya po. Huwag ka maingay, nagba-vlog pa ako. Nagba-vlog si Mami. Si Polyo. Alam. Alam. Ang bilis kumain mo. Ang bilis kumain. Ako hindi pa tapos. Siya tapos na. Hindi pa ako tapos kumain. Salamat po sa panonood. Ayan, kung hindi pa kayo kumakain dyan, tara kain na po tayo, tanghalian. Nan, bago tayo magpagpatuloy sa ating mga gawain, kung anong ginagawa, ayan, kailangan mananghalian muna. Bye-bye po.